Hello, what's up mga kasinet? Uh, mayroon tayong papakitang nozzle sa higanting kalan sa D Gs. Di ten inches diameter. Kasi yung nagtatanong, uh, kung sasabihin lang natin sa message, baka hindi niya masundan. So, ang laki ng kuha natin, nozzle, itong katawan niya, two inches ito, ang laki, two inches. Tapos yung pinaka top in cap, three inches. Tapos yung itong thread na to, ano to, improvise na kasi ito eh, dinugtong ko na lang to. Di improvise to, two and one half ito, two and one half. Tingnan mo, maliit ito kaysa dito. Dito. Mas maliit itong thread. Ngayon, punta tayo sa yung, tingnan mo yung thread mga kasinet. Mula sa flooring hanggang sa thread, one inches yan. Tapos, pirmirong butas, nasa one and one half oh. Mapansin niyo, one and one half inches. Tapos nasundan, pirmirong butas na pataas, konti. Hindi naman gano'ng mataas yan, nakabangga sa, sa chamber yan. Dos. Tapos sa gitna, tres. Tapos dun sa may liig, four one half. Tapos sa top, six one fourth. Ngayon, umpisa natin sa butas ng dimension niya. Uh, ang, ang dito sa butas sa baba, distractor, kwanto? dose. Anim na two, anim na three millimeters, tapos uh, may alternate na two point five millimeters. Kaya naging dose yung distractor dito. Talagang wala itong, wala akong makikita kasi nit na nag, namumuong kwan, namumuong yung carbon, wala kasi nadudurog siya sa ano, sa buga nitong dose na nagbubuga na ito malaki oh, three millimeters ito. Tapos nasundan two point five millimeters, tapos three millimeters. Grabe pag ito ang nagbuga ng ng hangin pala sa flooring, wala kang makikitang carbon, nadurog talaga niya. Talagang malinaw yung paligid nito, malinaw yung langis. Kasi sa lakas ng umihip yan, dose, anim na three millimeters, anim na two point five. Tapos ito nasundan, ano na lang to, uh, two point five, two point five, nag, nag-islan konti pataas, konti lang pataas, wag mong masyadong mataas kasi malaki yung chamber natin, D Gs, dapat makabangga sa siding. Ito nag, nag-islan ng konti pataas para maiahon niya yung apoy. Islan ng konti, tapos nasundan uh, two point five millimeters na naman, two point five millimeters.
Isla ng konti. Konti lang talaga. Para bumangga din siya sa wall. Huwag muna masyadong nakakuan. Pabangga lang to sa wall. Ito naman yung fire screener to. Ito yung two, two millimeter na dose piraso. Itong dito sa liig, dose piraso na two millimeter. So, tatlong klase yung kun lang natin talim. To, uh, three millimeter, two point five, tapos two millimeter. So, tatlong klaseng ginamit natin na drill bit. So, ganyan lang kasi net sa nagtatanong kung paano gagawa ng higanting kalan na super lakas talaga. Ang lakas ng apoy nito. Grabe. Kaya hindi na, ang, ang iba gumagamit ng one point five to tapos two millimeter. Sa akin wala nang gamit-gamit ng two millimeter. Ah, ito one point five. At saka hindi gaano maraming, maraming butas-butas sa gilid. Ito ano na to. Ay dito, dito anim. Ayan pala, hindi ko nasabi yung anim pala dito. Dito dose. Ulit-ulit tayo ha, ulit. Uh, three millimeter, anim. two point five, anim. So dose. Tapos dito ng kasunod, umakyat ka lang ng two inches oh. Anim na lang yan. Tapos pagdating dito three, three inches, anim na naman. Pag umabot dito sa liig, four and one half, dose. O, tingnan yung chamber, ang height natin, ang height ng natin, ng nozzle natin, six, six and one fourth inches ang height niya. So, ang thread niya, one inches nag-umpisa. Tapos, permerong butas, one and one half. Tapos umakyat ng one, one half inches, dos na. Permerong apoy. Tapos sa gitna, three inches. Nandyan yung ano, kagitna. Tapos banda sa taas, four one half. Nandoon na yung dose na two millimeter. Tapos sa top, itong top one lang to. Anim lang to na two millimeter. Wala. Ayan o. Anim na two millimeter. Hindi natin ginamitan ng ng rivet kasi maliit yung rivet eh. Ang labas nun ay one point five yun eh. Kaya maliit ang sirit. Kaya ito two millimeter. Para ang sirit nitong laki yung apoy nito lumabas. So ganyan lang kasi nito yung ano, yung higanti nating higanti nating nozzle.
Biruin mo yung nozzle natin sa ano, ano pa lang niya oh, sa bilog pa lang niya oh, three inches. Oh, tingnan niyo mga kasinit yung pinaka in cap ng kuha natin, uh, in cap sa ta, sa pinaka top three inches. Grabing laki, para na siyang no, chamber. Tapos yung thread, oh, yun, malaki pala yung thread. So yung thread pala kasi nito, ano lang, two one fourth lang pala yung thread niya. So ganyan kalaki yung higanting kwan. Basta ang sukat nito, ang haba nito, six one fourth. Ayan o, six one fourth ang height niya. Pagka sa mm, uh, sixteen millimeters. So ito lang yung, ito yung kanya dito. Ito yung pinaka nozzle niya sa higanting kalan. Itong, itong diameter nito nasa ano to, uh, ten inches. ten inches to, kaso lang nag-curve tayo konti, nagiging ano na lang ang ang sa loob na lang, uh, nine inches na lang siya oh. Oh, nine inches na lang. So ito yung mag, pag nagliyab to sos, grabe makasinit. Nilamon yung talyasi nitong point kulang-kulang seven in, seventy inches, ah, seventy millimeters, ah, seventy centimeters. So ito naman outer, pag sinukat ito, pag sinukat sa labas, nine. Kasi ang kapal nito eh. City sa loob, city, city sa loob, tapos tag uno-uno, kaya nagiging nine pag sinukat mo yung gitna. Ngayon, nag nag-improvise ko, naglagay ko ng, pinatungan ko na lang dito ng curve. Kasi ito pa yung chamber oh, uno, nandito solid oh. So ang buka na lang niya, one na lang pala, six, six one half yung buka niya. Tapos yung nozzle niyan, pangkaraniwan na lang yan, kayang-kaya nyo yan kasi hindi ko na isasabihin yan kasi parehas lang yan sa design na chim nozzle. Ang importante ito, itong higante, matutunan nyo kung gaano pala ka, kung gaano yung mga butas nilalagay pala natin, lalaki na pala. Nag-umpisa na pala tayo sa three millimeters, tapos two point five millimeters, tapos two millimeters, tatlong klase lang. Ang, hindi na tayo gagamit ng one point five dito. So yun, kung nasagot ko na yung nagtatanong, so maraming salamat bro. Uh, kung interesado ka din dito na gagawa sa ganito kalaking Ah, gali sa higanting chamber na to. So ang huwag mo nang pandarin kasi ano pa yan. Ah, dambuhalang kalan na to. So ang disenyo dito, nakaumang lang dito yung gripo, tapos nag-elbow, tapos nakatayo na itong nipple kasi sa, sasalpakan to ng hose. Siguro hose na halos kasing laki na siguro ng hose ng tubig, pwede na sa, pasok dito eh. Kasi parang one half na ito kalaki, one half na itong outer na to, one half na. Kaya naka-elevate na yung tangki nito. Hindi na nakakuan kasi pang malakasan na itong kuan na to eh, salang na to eh. Ganon din ito. Ang gripo niya, naka-elbow, pataas, tapos uh, isalpak na lang dito yung hose pag ganon. Tapos may gripo tayong abang. Tapos complete carbon breaker ito. Yung carbon breaker natin, oh. Yan lang. Yan lang, hila-hila mo ganyan, oh. Pati ito, may carbon breaker. Tama kasi nito. Tingnan nyo kasi nito nag-function yung carbon breaker. O tingnan nyo yung, alisin ko pala yung kwan. Makikita nyo yung tutong sa ilalim. <clears throat> Kung mag-operasyon ng isang araw, marami na siyang carbon. Tapos pag may carbon breaker, naiipon sa isang lugar yung carbon. Tingnan nyo, oh, daming carbon, oh. So, yun, carbon yun, oh. So, tingnan nyo kung paano siya maging pag-igi. Ayan, oh. Oh. Tingnan nyo, natumpok niya sa kabila. Tapos yung dinadaanan ng carbon breaker, malinis yun. Itong yung sahig na yan, nadadaanan niya, wala yung malinis yan, wala siyang carbon. Tapos sa gilid, natutumpok lang. O, tingnan mo, oh. So, di ba, nagtumpukan na sila, oh. Oh, nagtumpok doon. So, ang nadadaanan niya, malinis. Ibig sabihin, bukas. Pag may langis yan, nag- nag-operasyon yan, mayroong apoy, yung, yung banda na dadaanan niya, bukas yan. Oh. Ayan, oh. Oh, ibig sabihin, natumpok siya sa isang lugar ang carbon. Tapos, pag patapos na kayong maglut, magsalang, i-break nyo lagi ito para magtutumpukan yung carbon. Masusunog talaga siya. Para i-break nyo ganon, tutumpukan na yon sa isang side. Masusunog, mawala, mawala yung carbon. Ito hindi ko na ano to eh, hindi ko to na, na sagad na sunog kasi ito mo basa, basa. Basa pa yung ano, langis, oh, basa. Yan.
Oh, Kasinet, yung tingnan yung carbon breaker natin, ang laki. Alisin ko, oh, yan oh. Naalis ang carbon breaker natin, ang laki yun para tong biruin naman yan kalaki yan oh. Oh. Para nang nag, ano, nagwa-wire pair sa loob. Yan yung trabaho niya. So, ganyan lang yung function. Mahirap din ibalik mga kasinit pagka hindi mo ganong kabisado pa. Kasi talagang ano to eh, masikip. Masik, kailangan masikip din. Ayan oh, bumalik na oh. So, ganyan lang. Tas, uh, sa nagtatanong, so bro, okay na bro, nasagot ko na bro. So, pakibalik-balik na lang yung sinasabi ko sa uh, parang tutorial natin sa dambuhalang nosol. Yan, D three <laughs> Simber na yan eh. So, okay, maraming salamat sa iyo bro sa nagtatanong. So, God bless sa iyo. So, hanggang dito na lang po.